Ayan o, ayan o. Oh, oh, ayan o. Ah.
Oo nga, no? O, sige.
Ayan, maano na sila dyan. Oh, malapit-lapit na yan.
Mm. <laughs> Dali palang huliin ito mga tayo, no? Oh, mas mat...
Nakakatuwa sila ulit. No?
Yan, laki rin, no?
Ang bilis.
Okay na, pakawala natin.
<laughs>
Ito yung kitchen ng aming tiniran. At yan yung dining, living room. At yan, isa dyan, kwarto. At mayroon din siya sa taas. Two bedroom sa taas. At fronting siya ng, yan ang papuntang Lake Gun. So mga knayab, nandito tayo sa Michigan ngayon at uh, nasa tabi tayo ng lake. Pero hindi ako magpi-fishing. Kasi feeling ko, feeling rich, bakasyonista. So hindi ako magpi-fishing. Mag uh, i-stroll-stroll lang tayo sa paligid ng Michigan. Mamamasyal-masyal lang ako.
Kausapin mo kasi.
Kami trolling motor niya, ang galing oh. Ayun, oh, ay naapakan lang. Ayun, inaapakan lang. Ang galing, ano?
Yeah. Si kanya yan, ano, Papa?
Hmm. Tapos pupunta naman siya dun sa kabila.
Lalabas na siya?
Hindi, nagpi-fishing siya sa mga dock. Sa ilalim ng dock. Yan ah, niitsahan niya ng ano. Yung, yung fishing boat niya na yan, so talagang pang professional yan.
Mm. Oh, really?
Yan, pang professional yan. Kahuli siya, oh. Ganda.
May malaki.
Yeah.
Ayan, baka.
Meron din pala ron, ano?
Ayan. Kaya pwede kang magbato.
Susubukan din namin manghuli ng anak ko.
Hirap lumuhod.
Titignan namin kung mahuhuli namin tong bluegill na nakatambay sa baba. Gagamitan namin siya ng tinapay. Yun ang pain namin at uh, may maliit kaming pansalo.
Ah, ayan na, malapit na. Nakita mo pa?
Mm-hmm. Ayun, kinukuha na nila. Oh. <laughs> Ayun, nakahuli. Sa liwanag, sa liwanag, sa liwanag. Kahuli na isang bluegill. Ala, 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 ala. Ayun, catch and release.
Nakakita kami ng fishing rod doon sa loob ng garahe nung nirentahan namin na lugar. So ayan, sinubukan din namin mag-fishing. Pero hanggang doon lang, wala talaga kami mahuli. Maraming bluegills. Kung bluegill lang huhuli namin, eh, siguradong marami kami mahuli. Okay, bago tayo mamasyal, magluto muna tayo para meron tayong chibog.
Yan, luto na. Yan ang mga iihawin na susunod. Ito yung mga tapos nang lutuin. Kaya, kaya akong bala. Ah, ito. Pupunta tayo sa beach. <laughs> Ah, mahirap maglakad sa buhangin. Parang sa Pilipinas, bato sa buhangin.
So ito kami, nasa beach. Buhay mayaman, kunwari. Itong nakikita niyong beach na ito ay part to ng Lake Michigan. So hindi ito dagat at hindi isang malaking lake. At ang tubig nito ay fresh water, hindi salt water. At ito naman padating na ito ay isang replica ng galleon ship. Ito yung ginagamit nila na para mag-tour at ipasyal yung mga tourists sa paligid ng lake. Maganda siya, malaki, at uh, maraming pwedeng isakay. At ito naman mga aknayab, ang South Haven Lighthouse. Isa sa attraction dito sa lugar na ito. Napakaganda nitong lugar na ito mga aknayab, kaya maski four hours ang biyahe, talagang babalikan ko ito. Maraming salamat sa inyong pagnood at sana naibigan ninyo. At kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and don't forget to push the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong video. Enjoy your day, have a good one, and God bless everybody.